So guys, ah, nandito ako ngayon sa Manila Bay. Ah, muli natin silipin kung ano na ang pagbabago dito sa Manila Bay. Ayan. So, yun. Ito yung entrance ng Manila Bay. Ayan. May ano, wait lang mamaya. Ayan. So ito guys, ang loob ng Manila Bay. Ayan. So marami pa ring tao pala. Ah, dinadagsa ng tao dito. Ayan. Ang ganda ng Manila Bay.
Mabubuting talaga yun.
Manila Bay. Ayan guys, ayan ang may tambayan dito. Ayan. Ayan. Ang ganda ng Manila Bay. Ayan. Ah, napakalinis talaga. Oh, ayan. So lapit tayo dito sa bato na yan. Ayan guys, ah, itong rock na to, napakalaki. Ayan, oh, ayan. Puti natin. Ayan. Itong laki ng rock na to. So marami dito nagpapapicture. Ayan, si Kuya. Ano yan. Eh, so ito yung dating Manila Bay. Ayan. Ito ang dating Manila Bay. Ayan. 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 After. Ngayon napapansin nyo. So ayan. Napakaluwag. Ayan o.
Kaya nga ina-avoid ko yung black
Ayan. So sobrang dami. Ayan. Ayan. Ganda.
So ayan guys, ah, maglakad-lakad tayo dito sa Manila Bay. So kung ang lawak pala dito, grabe, sobrang ganda. Ayan. So ayan guys, uh, napapansin nyo. So grabe, ayan. Ayan. Napakalawak ng Manila, napakalinis talaga. Ayan, makita. Ayan. Sa likuran ko yung mga building, ayan. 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 Shout out. Shout out. Taga saan kayo?
Taga ano? Sarangani.
Sarangani. Ay. Bisaya mo day.
Sa Epod.
Ay, taga Sarangani. General Santos.
Oh, Jensan.
Oh. Ay.
<laughs>
So, taga dun, taga ano din ako, taga Gensan ako.
Ah,
Silway Fatima.
Silway.
Oh, ayan. Gala lang ba? Gala. Ganda dito eh. Saan kayo dito sa Manila?
Dire lang sir sa
So, mayroon dito. Tagal na kayo dito? Ah, matagal na kayo dito?
ah, mga isang buwan.
Isang buwan na. Ah, bago pa lang. Ah, mayroon pala ako dito mga kababayan. Ayun, taga Sarangani. Ali.
Oo, kababayan, ayan.
Kababayan.
Siya, sa lugar.
Kalugar. Kalugar.
Uh, Jensen, ayan. Taga doon din ako eh. Pacquiao ba? Pacquiao.
Pacquiao.
<laughs> So ayan guys, uh, unti-unti nang dumadami ang mga tao dito. Uh, dito lang yan sa Manila Bay. Ayan. Ganda.